Good afternoon, brilliant people. This is Jobert Bergosa, and welcome to Jobert Talks. In today's conversation, kung usa ka diha sa Philippines karon nga gaplano gyud ka nga mo abroad in the future, unya ang pinaka-common ba gyud nato nga problem, unsaon nato pag-support atong kaugalingon, financially speaking. Mao gyud ni siya ang pinaka-common. Daghan kay nangutana sa akoa, pag ako nang ihanyag og pilay kailangan nilang i-prepare nga amount, medyo mawad-an na sila paglaom, murag maluyahan sila ba, no? Kay kani man kung pag-abroad, mga my dear, dili man ni siya libre, mura man ni siya kumbaga nisugal ka sa imuhang kaugalingon. So unsaon nimo pagsugal karon kung wa kay amount of money nga makasupport sa imuhang kaugalingon? So basically, kung usa ka sa mga teachers back in the Philippines nga nangandoy jud ka nga mo abroad in the future, kailangan mag-ready jud ka certain amount para successfully makaanhi ka diriya. But kani nga video maghatag sa inyo og inspiration para makab-ot gyud ninyo ang inyong mga pangandoy, bisan pa og limitado ang atong kakayahan to produce money. Akong isaysay sa inyo ang akong journey kung giunsa nako pag-achieve, okay? Para kamo pud mismo makakita pud mo og vision sa inyong kaugalingon nga posible gyud ang tanan. Asa magsugod ang atong mga pangandoy. Okay, kung ikaw usa ka ka teacher back in the Philippines karon, unya nakadesisyon na ka, kay atong video last time, akong gisaysay sa inyo, the first thing that we need to do is kailangan nakadesisyon ta. Okay? Konkreto ang atong decision that we wanna go abroad. So karon, mga my dear, kung kana nahuman na nimo, nakadesisyon na ka for example, the next thing to do is hawidan to nimo nga desisyon, diba? Kinahanglan ang imong determination grabe ka strong. Despite unsa pa imong makita nga mga videos, mga negative nga mga ideas nga imong madungog from other people, kailangan hugot ang imuhang pagsalig nga you can fly. Okay. So karon, kaakibat man gud ani atong mga pangandoy, mga my dear, aduna gyud tay dapat bayaran. Daghan kaayo actually. Especially kung naa ka sa Philippines karon, nya mag-start pa lang ka sa imuhang mga pangandoy, medyo dako-dako gyud ang kailangan natong i-prepare. Pero kung moingon ka nga Taiwan imuhang target, dili siya ingon ana kadako kung i-compare nato sa mga bansa nga for example, United States of America, New Zealand, kana mo require man ng mga dagkong amount, kina man mga show, show money. I'm not sure ha, pero mao ni ako ang nasabtan. So karon, Kung Taiwan lang imong pangandoy, medyo ma-afford na nato siya. But still, you need to prepare certain amount. So kung wala ka ana, mga my dear, ayaw kahadlok, no? Kay for example, moingon ka, "Sir, pila gyud diay ang gastuhon?" Actually, walay fix nga amount kay depende sa imuhang journey, no? Kung aha ka nga area sa Taiwan, for example, asa ka nga location in the Philippines, kay kung naa ra ka sa Manila karon nagstay, naa kag Luzon, unya diha ra man ang TECO, mga my dear, so dili kaayo ingon ana kadako imong gasto. Lahi man gud ang burden kung naa ka sa Visayas or Mindanao in the country. Kay ang TECO nato, kanang embassy sa Taiwan in the Philippines, isa ra man gyud na siya ka office, mga mims. Naa ra man na siya sa Makati naka-situate. So kinahanglan gyud mo adjust ang mga people in Mindanao ug Visayas para makaadto sila sa opisina. Ingon ana. So lahi-lahi ang atong kaagi, no, kung aha ka located in the Philippines. Okay. Pero same gihapon ang burden, mag-prepare gihapon tag amount, kinahanglan gihapon natog kwarta for us to successfully achieve our goal. Ingon ana. So karon, mga my dear, ah, tagaan ta mo example. <clears throat> Let's say ang kailangan ninyong i-prepare is one hundred thousand pesos. Ingon ana nga amount, no? Ma one hundred fifty thousand or to two hundred, ingon ana nga bracket kintahay. Butang lang nato. So karon kung imong i-visualize ang amount, <clears throat> lisod jud kay na siya ma-achieve, mga mams, no? Lisod kaayo na ninyo pangitaon back in the Philippines. Karong mga oras, especially kung naa na ka sa stage nga grabe na kalisod imong sitwasyon, mo galing mo abroad ka in order for you nga maka-recover ka financially, mao man gyud pinaka main point nato, di ba? So karon, unsaon nimo na siya pag ah, achieve nga amount? Karon, lisod jud kaayo siya kung atong hunahunaon. Labi na kung wala gyud tay bisag singko sentimos at the moment. So ang akong advice sa inyo ha, mga my dear, kana man gung amount, for example two hundred thousand nga akong gi-mention sa inyo ha karon, dili man na nimo kaisahog produce. Hinay-hinay man na kay part man gud na siya sa overall nga procedure nga atong himuon. For example, ang pagpa, pagkuha ng mga documents, mogasto man jud ka. Kay di man ka pwede nga di ka mo travel. Unya ginagmay nga bayad ana. Unya after nimo makuha sa imong kanang mga offices or universities, imo man ang dad-on sa D F A wherein mogasto na pud ka for the apostillization of documents. Gasto na pud ka didto. Then after nimo ma-apostille imong documents, naa may third nga step nga imong buhaton. Mugasto gihapon ka for the authentication of your document didto sa TECO. So ingon ana. So diha pa lang mogasto na ka, documents na we're talking about. Aside sa documents, mga my dear, aduna pud tay medical check-up para ma-prove nga physically fit gyud ta to work abroad. Unya kung ang imuhang lugar far from the hospital or clinic nga gi-allow sa Taiwan, <clears throat> syempre mo travel ka, nya bayad nimo didto sa imuhang pag-medical, so mogasto gihapon ka. Additional na pud to siya nga expenses sa imuha. Hmm, ana siya.
Unya kung naay mga irregularities sa imong lawas, diha pud ta magkabikil. Kay imo man gyud tong dapat i-undergo before ka matatakan og physically fit. So kailangan man gyud to nimo i-himuon tanan. Nya kung mo-involve to siya, mga my dear, og certain amount na pod. So additional payment na pud to siya sa imong journey. So nag-vary gyud kung unsaon nato karon, no? Pero kana siya, mga my dear, dili na siya bulto nga imuhang kuhaon or ipagawas nga amount. Ginagmay lang. Okay, adto kog kuan karon para kuhaon ang documents. Adto kog D F A karon para i-apostille ang documents. Adto kog TECO karon or mo call ko or mo contact ko og uh, agent in Luzon para mao'y mo process sa akong documents. Okay, so ready ka kwarta ana. After nimo adto, imo man ang isubmit ang imuhang documents sa Taiwan. Now, ang imong dapat i-remember, once gani nga mo qualify ka, not only sa T F A T P ha, kung mo qualify gani ka in one of the programs nga existing ani nga country, sign gina nimo para magpadayon. Kay kana gihatag na siya sa Ginoo sa imuha, that means to say ang Ginoo adunay plano para kanimo, no? Ako ha, ako i-insert akong kwento diri. Walang wala gid intawon si Jobert. Kung naa na man kay kanang complete documents, mga my dear, adunay mga pwedeng utangan, no, sa Philippines. Daghan na sila ga-offer, actually left and right na sila, mag-inilugay na sila sa imo, i-offer nila ilahang mga services once nga naa na kay complete documents kay sigurado man gyud makapaningil sila. So ni-apply ko ana, mga my dear, but sad to note nga dugay kaayo ang release. Actually, naa na ko sa Taiwan, a deserve pa na release ang money adto nga time. So ang nahitabo, walang wala gyud ko, mga my dear. Kabalo ka no, grabe ang Ginoo mohimo og mga instrumento para makalusot ka. Kay once lagi nga gihatag niya sa imo kana nga opportunity, aduna siya'y plano para successfully imo na siyang malabang. Imagine nimo, kinsay nilukat sa ticket ni Jobert? Ang akong kauban sa application, no? Isa ka applicant nga ako rang nahimong friend, siya ang nidupa sa ako ang ticket papunta here, no? Kay nauna man siya sa ako diri, so nakasweldo na siya. Ingon siya, duphan niya ang akong ticket. Ana. Kinsay nidupa sa akong balay katong pinakauna na akong gipuy-an kay wala man ko'y kwarta? Ang akong eskwelahan, no? Ako lang gisaysay sa ila nga ingon ani akong sitwasyon, ampo sa Ginoo nga maayo ilang tubag. Kaluoy sa Ginoo, successful ang tanan, giduphan ko sa eskwelahan, pati ang akong katong ang ako ang naa pa may pandemic sa una, no? Kailangan pa man ta isulod sa usa ka hotel para before ka makagawas, ingon ana.
So gibayran pud to siya sa akong eskwelahan tanan-tanan. So naa ra gyud ko'y six thousand N T pagsulod nako ani nga bansa. Mao ra to akong gipadagan hangtod nga naka-recover ko. So ang kwarta dili na siya problema. Once nga determinado ka sa imuhang pangandoy, adunay ihatag ang Ginoo sa imo nga mga instrumento, mga tao nga mahimo nimo ang tanang butang aron successfully makaanhi ka sa country nga imuhang gipangandoy. Nasabtan ko ninyo? So dili mo dapat ma-discourage ana kana nga amount, gamay ra kaayo na, adunay mga paagi in the future nga moabot sa imuha para ma-survive nimo ang tanan, no? So I hope nga pag natan-aw nimo nga video, mas mo strong ang imuhang pangandoy nga karong tuiga or next year aduna nay pagbag-o og naa na ka diri sa imuhang country gipangandoy. Bye bye.